You allow members of the House of Representatives lines like what you just said, like pusit, bakit mo ako kinu-crucify for saying a fact that somebody is convicted of child abuse sitting in the chair? Pusit, and then I cannot fire the presiding chair.
Madam Chair.
So bakit?
Yes, we noted po.
Bakit napaka one-sided nito, ma'am? Dahil ba madami kayo dyan sa kabila at nag-iisa ako dito?
Ayaw magpaliwanag ang VP. So, ibig sabihin nito, yung paggastos ng 125 million ay na pera ng taong bayan ay hindi maipaliwanag. So, yun lang, Madam Chair. Kaya hinihiling natin sa Vice President o OVP na kailangan na maipaliwanag itong mga sinasabing item dito. Anyway, Madam Chair, sa kanila naman nanggaling, no, yung utilization at confidential and intelligence fund. And of course, ito lang naman ang hawak ko din dito, yung notice of disallowance. Kaya gusto talaga nating maintindihan, Madam Chair, kung ang notice of disallowance ay, so syempre, papaliwanag pa nila yan, kung paano, di ba? So, kailangan malaman din ng taong bayan na sila yung nag, ano, no, nagbibigay ng pondo para sa operations ng OVP at lahat ng mga agency. At kailangan yung maipaliwanag. So, hindi pwede yung ganyan na yung tactics na ganyan na parang ano, no, parang sorry for the pusit, na kapag nasusukol na ang pusit ay nagaano ng maitim na tinta. So ayaw natin ng ganun, Madam Chair, kasi yung atin namang pinag-uusapan dito ay budget. No? So wag naman mag-ugaling pusit ang Office of the Vice President.
Madam Chair,
We will, hindi na po tayo matatapos.
yan ang sinabi ko sa iyo kanina. Ayaw mo maniwala sa akin eh. Aabot talaga tayo ng bukas dito. 'Diba, Madam Chair? Yes.
Is this an inquiry regarding?
What you said.
Yes, and please, I remind also our resource persons to please act in a respectful manner.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Pasensya na po, hindi po kasama sa poder ninyo ang pagfa-fire ng presiding officer ng hearing na to. So yes, you may proceed po.
Yes, ma'am. So if you allow members of the House of Representatives lines like what you just said, like pusit, bakit mo ako kinu-crucify for saying a fact that somebody is convicted of child abuse sitting in the chair? Pusit, and then I cannot fire the presiding chair.
Madam Chair.
So bakit?
Yes, we noted po.
Bakit napaka one-sided nito, ma'am? Dahil ba madami kayo dyan sa kabila at nag-iisa ako dito?
We're not talking about the budget. We're accusing each other here. I'd like to find out from the resource speaker.